Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Laugh trip ang entertainment press pati na ang mga co-stars ni Herlene Budol sa media ko ng walang matigas na pulis sa matinik na misis. In-share kasi ng Kapuso actress at beauty queen ang naging pakiramdam niya nang malaman na makakasali siya sa season two ng naturang action sitcom na pinagbibidahan ni Bong Revilla. Kwento ng dalaga, nalaman niya na mapapabilang nga siya sa cast nang umattend siya sa fifty-seventh birthday celebration ni Bong na ginanap noong September twenty-five. Nung birthday ho ni Senator Bong, nagulat ho ako, invited ako. Akala ko po hindi niya ako kilala. Ang simulang chika ni Herlene sa MediaCon nang walang matigas na pulis sa matinik na misis. Patuloy ng komedyana, pumunta po ako sa hotel, bawal nga daw po magsama ng iba. Sabi ko, ala, ang gaganda ng mga sasakyan. Tapos ako pagbaba ko, inasar pa nga ako, akala nila Grab. Tapos ako yung nagda-drive. Nagpa-valet naman ako, may budget ako pang valet. Pero pagpasok ko sa venue ng party, nagulat ako, parang ako lang yung bagong mukha para sa kanila. Sila parang matatagal na sa industriya. Nandoon si Manny Pacquiao, nagulat ako. Talagang nagpa-picture ako sa lahat. Nag-attendance ako sa lahat ng tao na nandoon kaya nagpapasalamat ako. Kasi sobrang parang first time ko na nag-attend ng birthday na may ganoong eksena. Grabe, parang concert. Ganoon po yung pakiramdam, ang sabi ni Herlene. Sabi pa niya kay Bong, hindi pa pala ako nakapagpasalamat kaya maraming maraming salamat. Tapos talagang kinilig ako dahil sinabi niya na makakatrabaho tayo kaya tuwang-tuwa po ako nung mag-first taping po ako sa season two ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Ganon din po kay Miss Beauty Gonzales na leading lady ni Bong sa show nung nagkita kami sa G M A Gala. Sobrang kalog niya po. Akala ko mababahuan siya sa hininga ko kaso grabe siyang magbe-, kasi grabe siyang magbeso. Alam mo yung beso niya, parang nilanghap niya lahat ng hininga ko ng gabing iyon. Siyempre, medyo nakainom na ho ako noon. Sabi ko, ala, baka may masabi siya sa hininga ko. Hirit pang chika ni Herlene na ikinahagalpak ng press at ng mga co-stars niya. Hindi raw niya in-expect na mabibigyan siya ng chance na makatrabaho ang mga artistang pinapanood lang niya noon tulad ni Beauty. Parang nakakakilig kasi yung mga napapanood nyo talaga dati. Parang wow, kasama ko na ngayon. Nagkakaamuyan na kami ng hininga.
Siyempre, yung ibang mga artista na nakasama ko sa set, talagang sinuportahan po nila ako, ang paliwanag ni Herlene. Samantala, hindi na nagkaroon ng pagkakataon ng mga miyembro ng showbiz na magka one-on-one si Herlene dahil agad itong umalis pagkatapos ng Q and A. Hindi na tuloy siya nausisa sa ilang kontrobersyal na kinasasangkutan niya nitong mga nakaraang linggo, kabilang ng isyu sa kanila ng kanyang leading man sa seryeng Magandang Dilag na si Rob Gomez. Thanks guys for watching and God bless everyone.